Hello guys, ito nga po pala yung mga ganap nung pauwi po kami ng Maynila. Ayan po, pupunta muna po ako kala Mami para mag-kiss sa kanila. Ayan po si Mami, kiniss ko na po. Pagkatapos naman po, kiniss ko din po si Sanse. Tapos po si Baby Sabsab. Kiniss ko na din po siya. Tapos po, nagbabay na din po siya. Pupunta naman po ako kay Ate Sheena, yung kamukha ko po. Tapos po kay Ninang Lore din po, nag-kiss po ako, tsaka po kay Nanay. Ayan po, tsaka po kay Tatay, kiniss ko din po sila at yakap. Ayan naman po si Papo, nag-kiss din po ako. Tapos po kay Mamo, nagyakap at kiss po ako. Tapos po, bibigyan po ako ni Mamo ng baon. Ayan po, binigay niya po sa akin yung one K. Maraming maraming salamat po, Mamo. Ayan naman po si Tito Sander, nagyakap naman po ako sa kanya. Tapos po pumunta ako kala Ditche para po magyakap sa kanila at mag-kiss po. Para po sabihin na pauwi na po kami. Tapos po sabi nila sa akin ay mag-iingat daw po kami ni Mama. Ayan naman po si Tito Ilo, asawa po ni Ditche. Nag-kiss at yakap po pala ako sa kanya. At pagkatapos po, binigyan niya din po ako na baon na one K. Maraming maraming salamat po, Tito Nilo, sa one K. Ayan po, nakasakay na po kami sa bus ni Mama. Wala pa pong mga pasahero. Pagkatapos po, nagutom po ako, kaya kumain po ako ng Jollibee. Buti na lang po meron dala si Mama spaghetti. Kung mapapansin nyo nga po pala sa video, ay malungkot po ako. Dahil matagal na naman po bago makauwi po ng Bulacan. Kaya sobrang mamimiss ko po sila dyan. Parang ang bilis lang po ng araw. Pauwi na naman kami ng Maynila. Parang kahapon lang, pauwi po kami ng Bulacan. Sa Maynila nga po pala kami nakatira. At dun po ako nag-aaral. Kaya kailangan po naming umuwi dahil malapit na naman po ang pasukan. At kailangan ko pong magpa-enroll. Ang mahalaga naman po ay nakauwi po kaming Bulacan para makita ko po ang iba naming pamilya.
Sa susunod po na uwi namin ay madalas na kapag marami na po kaming pamasahe. Sa ngayon po ay okay na po yung makauwi paminsan-minsan. Nakakapagod man po ang aming biyahe dahil malayo at madami kaming kailangan sakyan. Ay okay lang po dahil masaya naman po kami. Sulit naman po ang aming bakasyon sa Bulacan. Shout out nga po pala sa pamilya po namin sa Bulacan. Pati na rin po sa Maynila. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta nyo sa amin. Please like, comment, and share. Maraming maraming salamat po ulit, guys. God bless. Mama!